Hello po mga kalaki, hello, hello, hello. Magandang alas singko po ng hapon ngayon mga kalaki. At syempre, andito po tayo ngayon sa isang lugar. Ayan po, nakita niyo naman napakaganda po sa likod ko. Ito po ay uh, bilihan ng mga gatas ng kalabaw. Ayan po, andito po tayo ngayon sa aming sa bilihan ng mga gatas ng kalabaw. At syempre po, ngayon pong uh, hapon po ng alas singko, bago po ako mamigay ng lucky numbers, ng mga tips at mga ideas, syempre ko-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng four-digit lucky numbers abroad. Ayan po, syempre po, maraming maraming salamat po at saka sa mga nanalo po ng baliktaya sa loto. Huwag po kayo mag-alala. Pasasaan ba't makukuha rin natin ang five-digit at six-digit lucky numbers at mapapabilang ka sa aming Book of Winner ni Lola Carmen. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha. Hello po, ngayon pong alas singko po ng hapon, mamimigay po tayo ng mga uh, tatlong two-digit, tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers mga kalaki. Bakit doble-doble binibigay nating numero? Bakit? Kasi po, para po may choices tayong lahat. Okay? Mahirap po yung isa lang. So, dapat po dalawa. So, para may choices tayo. So, mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers po namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At ito po ay uh, uh, ibinibigay namin ng buong puso ni Lola Carmen, kaya maraming nananalo. Promise. At sana po isa ka sa manalo ngayon. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po, walang bayad pag in-upload namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Walang bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee. At yan po ay good for three months. Kami po mamimigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Sana po manalo kayo katulad po nila. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers ngayong hapon, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, welcome, welcome po ngayon sa aming five P M na pamimigay ng mga complete digits para po sa labanan ngayong last draw ngayong hapon. Ito na ang tatlong two-digit lucky numbers. Number nine at number two. Yan po yung una. Pangalawa po, number seven at number six. Pangatlo po, number twenty-one at number four. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight three three. Yan po yung una. At ang pangalawa po, dumighay ako. Parang nabusog na ako. <laughs> Ang pangalawa po, number one four two. Ayan, syempre. At ang pangatlo po, number six six nine. Ayan. At syempre mga kalaki, isusunod na rin natin ang four-digit lucky numbers. Ayan. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight five five one. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nine three three six. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number two, four, one, eight. Ayan po mga kalaki ang tatlong uh, four-digit lucky numbers. Ngayong naibigay na po natin yan mga kalaki, takbo na po sa suki yung outlet maya-maya. Make sure po na ang two-digit, three-digit at four-digit, irarumble nyo po. Para mabaliktad man po ang numero, sure win po tayo na mananalo. Okay, so kasi ang dami po mga nagchat-chat na, Sir Red, hindi ko na-rumble lumabas, sayang. Diba? Nasa sa inyo po yan kung gusto mo lang. Pero kung ayaw mo, eh, ikaw pa rin po ang masusunod mga kalaki. Kaya eto na mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon na uh, five digit at saka six digit lucky numbers. Pero bago po yan mga kalaki, uh, dapat po sa mga bago po sa mga Facebook namin, mga nanonood, sa tamang account po kayo nakapollow. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na merong uh, three hundred fifteen thousand followers kami po yan, o three hundred fourteen thousand followers kami po yan. Okay? At meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers. O, di ba ang dami? Ano ba yun? Ayan. At syempre, meron din po kaming Aris Gatchalian na account sa Facebook po. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Yung iba po hindi na kami yan. Kahit ginagaya po yung mukha namin, yung picture namin hindi po kami yan. Laging i-check nyo po ang mga followers. Okay. At meron po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. Kami po yan. At syempre sa TikTok. Sa TikTok po meron po tayong four hundred eighteen thousand followers na po mga kalaki. Ganyan po, legit na legit, dumadami ang account natin. Kasi po legit naman na nakakapagpanalo tayo. I-check nyo po ang aming mga uh, video post at comments po. Okay mga kalaki, ikaw na kaya ang mananalo ng five digits ngayon at six digit mamaya? Eto na po, ibibigay na po natin, hindi na po natin patatagalin na. Uh, tandaan nyo po, private consultation po ang may membership fee at bago po kayo sumali, make sure po na makakausap nyo ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Okay, eto na po ang five digit lucky numbers abroad. Number twenty-seven, number thirteen, number eighteen, number twenty, at number twenty-nine. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number sixteen, number thirty-eight, number forty-one, number five, at number eleven. Ayan po yung pangalawa mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang, ang mga six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers po mga kalaki. Okay, so mga kalaki, eto na po, hindi na natin patatagalin. Kunin mo na ang mga six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, narito na. Number twenty-four, number twenty-three, number thirty, thirty ha, number thirty-five, number thirty-seven, at number nineteen. Ayan po yung una.
At ang pangalawa po, ano ba yan? Nangangati ako. Ang pangalawa po, number eleven, number thirty-six, number twelve, number twenty-three, number twenty-five, at number thirty-nine. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon. Ano pang hinihintay mo? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Takbo na sa suki yung outlet ha. Uy, ilaban mo yan. Huwag mo agad bibitawan. Baka makalimutan mo na kung sayang. Okay, so mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa... Ay, ito pala. Happy, happy birthday po at advance Merry Christmas po sa aking uh, mga pinsan dyan. Kala, ano to? Kila Mariel at kila uh, Kuya Danny. Ayan, si, si, si Mariel at si kay Kuya Danny. Advance Merry Christmas po at happy birthday po sa inyo. Sabi po ni, ano to? Ni Minerva Gatchalian. Ayan po, hello po kay Ma'am Minerva Gatchalian ng Taguig City. Ayan to, hello po sa inyo mga taga-Taguig, taga-Taguig, Metro Manila yan. Hello po sa inyo mga kalaki. At syempre, sa toda po ng mga driver po dito sa May Quiapo, Manila. Hello po sa mga taga Quiapo dyan. Maraming maraming salamat. Uy, nagsisimba ako dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood po dyan. Suki ko po yung mga nagtitinda ng kandila dyan sa may gilid. Hello po sa inyo. Papasyal po ulit ako dyan bago po ngayong magpasko. No? Pasko na next week na, no? Di ba? Ano ba? Ilang araw na lang, Pasko na po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Eto na po mga kalaki ang ating mga kumpletong lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na po sa suki yung outlet at tayaan niyo po yan. Good luck po.